Isang klase lang ng ampalayang tinanim ko dito sa may hasyenda. At ganito yon. Pero bakit mayroong ganitong bunga? Tada! Pahaba. At meron pa. Ayan. This is due to cross-pollination. So ganito kasi yan. Maraming paraan para ma-develop ang fruit ng isang halaman. Ang isang way dyan ay pollination. So pollination happens when the pollen grains from the male flower has been transferred to the stigma of the female flower of the same species. Ito ay male flower. At ito naman ay female flower. So yung male flower mayroong pollen grains. Yung female flower mayroong stigma. So kapag na-transfer itong pollen grains dito sa may stigma, madedevelop yung fruit. There are several types of pollination, pero ang pinaka-common ay si cross-pollination and si self-pollination. Unahin muna natin sa self-pollination. So self-pollination happens when the female and male flower came from the same plant, gaya nito. So this is a female flower from the same plant. Tapos ito naman ay male flower from the same plant. Kapag na-transfer yung pollen grains nito dito, ang tawag doon self-pollination kasi the pollen has been transferred to the stigma of the same plant. So most likely kapag self-pollination, kung ano yung tinanim, siya rin ang magiging bunga. So kapag cross-pollination naman, nanggaling yung pollen grains sa ibang variety ng halaman with the same species. Kapag ganun yung nangyari, may malaking tendency na mag-iiba ng itsura, hugis, or haba yung bunga ng inyong mga pananim. So itong bungang ito ay kamukha ng bunga ng ligaw ng ampalaya. O ito pa. So malaking tendency na yung pollen grains na na-transfer dito ay pollen grains galing sa male flower ng habang ampalaya. Kaya medyo mahaba ito. So mahirap mag-manual pollination ng mga tanim nating ampalaya. So kadalasan ang nagpo-pollinate ay mga insekto. At dun din kadalasan nangyayari ang cross-pollination. Kapag nanggaling ang isang insekto doon sa isang halaman with the same species, maaari niyang matangay yung pollen grains. At yung pollen grains maaari ding matransfer dito sa mga pananim natin. Dahilan kung bakit maaaring mag-iba ng hugis, itsura, or haba ang mga bunga ng ating pananim. So yun lang for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!